For today's video ay nagtanim nga po pala ako ng tangkay ng kamote. Kaya naman itinabi ko kahapon yung pinagtalbusan ng kamote na ulam namin kahapon. At ito yung pinagtalbusan ng isang taling kamote at akin ngang itatanim naman. Pinag-aalis ko lang ang mga natirang dahon. At may napulot ako sa basurahan na dalawang plastic bottles ng Wilkins na pinaglagyan pa ng mantika. Ginamitan ko na ito ng lagari at gunting para madali kong mahati sa gitna. Hinati ko sa gitna ang bottle ng Wilkins para ipagdalawa. Sa ganitong paraan ay mapapagkasya ko ang aking pantanim na tangkay ng kamote. Naisipan kong gawin ito para may libreng talbusan ako ng kamote. At ayan, natapos ko na din hatiin ang dalawang bote ng Wilkins. Gaya sa pinagtaniman ng pechay ay pinagbubutasan ko din ang magiging ilalim nito. Soldering iron na din ang ginamit ko dahil ito ang mas mabilis na paraan para butasan itong plastic bottles ng Wilkins. Hindi na lang pechay at kalamansi ang tanim ko ngayon, mayroon na din ako na kamote. Ibinuhos ko na muna yung natirang lupa, saka ko naman binuksan yung bagong bili na lupa at sinalinan ko yung pagtataniman ko ng kamote. Gustong gusto ko talaga na nagtatanim ako kaya kahit andito ako sa Maynila ay gumagawa ako ng paraan para makalibre naman ng gulay kahit papaano. Nang aking mapuno at madasig ay sinimulan ko na ding itanim ang mga tangkay ng kamote. Bale, 6 na puno sa isang taniman dahil ang gusto ko lang naman dito ay talbusan ko ito pag nabuhay at napalago ko. Pagkatapos kong maitanim lahat ang tangkay ay diniligan ko na din muna ito. Kapag nagtatanim talaga ako dito, feeling ko andun lang talaga ako sa aming bukid. Dahil tapos ko ng diligan ay isa-isa ko nang nilipat dito sa terrace kasama ng mga tanim kong pechay. Sa lapag ko lang pinaglalagay dahil ito ang space na pwede ko sila dito palaguin. Ang ganda naman nila pagmasdan, bukod sa nalilibang ako ay nakakawala sila ng stress. Natuwa din pala ang mga kasama ko dito kahit itong terrace namin ay ginawa ko ng mini garden ko. At ayan na lahat ang aking mga alaga. Ang sarap talaga magtanim dahil maya-maya lang ay may libreng gulay na akong aanihin. Hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Bye-bye!